Hello po mga kapambihira, good morning. Welcome back po sa ating channel, Brother Jose. Napakainit po ngayon at ngayon po ay nagbili po tayo ng mga panghanda po ni Kenth, saka may mga regalo po tayo sa kanya. Opo. Samahan niyo po ako mga kapambihira, nagbibili rin po tayo ngayon ng cake. Opo, dito lang po tayo nagbili kasi pag sa malayo pa po, sa Daet pa po tayo bibili or sa Labo, baka po ma-deform lang yung cake, sayang po. Opo. Para maging masaya lang po si Kenth sa kanyang birthday po ngayon, araw po ngayon ng Lunes mga kapambihira. Salamat nga po pala sa mga sponsors po natin. Thank you so much po. Salamat po sa mga nag-aabang ng vlogs natin. Ayan. Uy, kilala mo si Kenth? Kilala mo si Kenth? Kapitbahay niyo yun? Pinsan mo?
Pinsan ko po.
Pinsan mo yun? Pwedeng padala na nito oh. Kaya mo?
Ano po?
Nahihirapan ako ay. Pinsan mo yun?
Pinsan ko po. Hindi na rin po yun ay.
Taga saan ang bahay niyo?
Hindi na po.
Saan ang bahay niyo? Doon din?
Doon na po. Lipat na po kami.
Di, papunta ka din doon, kala Kenth. Oh, sige, dali mo na to. Kaya mo ito?
Ano po?
Nahirapan ako ay. Nasabit. Sige daw to, paano? Saglit lang. Tanggalin lang natin to. Ipatong mo daw dito.
Sige. Kaya mo?
Kaya po.
Sige, salamat. Buti na lang po may nagdating pong ano bata. Pinabuhat ko na po yung dala-dala po natin kasi nananabit po sa ano, baka po hindi po makarating, mataktak sa dito po sa mga bakawan. Ayan po yung mga nipa na ginagamit po nila panggawa po ng pawid. Yan po, ang tawag po dyan sa local term po ay sasa. Yan, mga mangrove area na po kasi to. Mga bakawan po. Ayan po yung mga nakikita ninyo, mga bakawan po yan. Ito po yung daan nila, napakahirap. Ah, grabe. Kayang-kaya naman po ng bata. Bigyan na lang po natin ng ano. Sa kapinsan din daw po siya ni Kent. Grabe po ang init ngayon mga kapambihira. Sobra. Para po tayong makulap sa init. Uy! Uy! Sumabit yung cake. Ano po si Totoy oh.
Brother! Tatambay kami, minute niya may...
Uy, nasa Kent to, nagtatambay. Salamat uy.
Katuwa nga, nagtayo nga agad oh. Kahapon pa yan excited sa iyo.
<laughs> Kahapon pa pala excited si Kent. Bless Kent.
Bless anak, bless yan. Kahapon pa yan excited sa iyo. Sabi ko na bata ito. Nagkakayas nga ako ng balingway. Sabi ko wala pa naman si brother makayas kayo.
Nayo, ikaw nang bahala dyan. Busiklatin mo na yan.
Ay, sige na. Thank you.
Ika, brother.
Ayan, excited po si Kenth oh. Ay, di nailagay yung mantika?
Siya, brother, wala.
Ay, mapabili na tayo. Meron dyan?
Ay, meron dyan sa tindahan.
Oh, sige.
Mga anak ko to. Naya na anak ko.
Tatlong buti at tatlong manok yan ay.
Sige, ano na ako? Ha?
Ay, nakit ng handa mo oh.
Salamat po, kuya.
Kanina mo pa pala kinaantay?
Kanina pa yan, sabi sa iyo.
<laughs> Kanina pa kinaantay? Sige, mamaya tayo ma-celebrate pagkaluto niya. Ikaw na muna na bahala dyan ha. Maparapahinga muna ako tang init. Grabe.
Ay, what? Nini! Payog ko ay.
Ayan, grabing init po mga kapambihira. Tapos ano po, pinapaluto ko na po kala nanay. Opo, para po mamaya may rindalan ay magsasalo-salo po kami dito sa ano nila, may bahay nila. Grabe po ang init.
PL lang yan.
Para po tayong mga collapse kanina sa ano, sa sentro ng habang namimili tayo ng mga ano, lutuin. Nililinisan na po ni nanay yung ano, mga manok para pritusin po. Lutuin na lang po ang binili natin para mas makatipid po at para marami po makakain. Ayan, wala, naubusan po ng panggatong, magsisibak pa. Ganda talaga po dito, mahirap ang panggatong. Mga sariwa pa naman yan. Mausok talaga yan. Malingas na yan. Ayan po ang ano, dalagang Pilipina. Marunong magsibak ng gatong. <laughs> Nakikiluto po kami sa kabila at ano po ay, sige po doon sa bahay nila Kenth. Mainit pati. Uy, muntik na yung aso. <laughs> Wala kayo palakol? Pambira yan.
Talaga mahirap dito panggatong.
Mahirap ang gatong dito. Wala ditong kahoy.
May kahoy po kaso hindi pwedeng panggatong.
Di nga yan pwede at bakawan yan. Magagalitan kayo ng gobyerno.
Daming kahoy, hindi pwedeng igatong.
Basa pati. Yan po yung tita ni Kenth. Tita ka ni Kenth, ano? Siya pang maluto ng spaghetti. Di ko na po tinutulungan si ate at wala pong mahawak ng camera. Eh. Alang si ate ang pahawakin ko ng camera. Sanay-sanay naman po si ate magsibak. <laughs> Doon po sa mga nagrereklamo dyan na mahirap ang buhay. Ito po si ate oh. Masaya pa rin.
Ano daw niya ng emoji?
Bawal lang marte pala dito.
Ay, bawal dito, Marte.
GB!
Ito pala po yung bata nag-ano sa akin, no, nagtulong pagbuhat. Magkano ang baggage to eh? Tayo, baggage to oh. Oh, baggage oh.
Hindi yan nag...
Sinasalang na po ni ate. Yan, sarap ng flavor niya na.
Usok.
<laughs> Ano yan? Tinapa? <laughs> Tinapa yata. <laughs> Nagluluto po kami ng tinapa.
Ulit
<laughs> Joke lang po. Ganito talaga po sa ano sa probinsya, gatong po ang ano na gamit. Sanay-sanay po sila dito ng gatong.
Yan ang nakasanayan namin.
Si nanay man oh. Oh. Diyan lang nagtatadtad oh. Ayos ng kainan yan mamaya.
Sigurado yan, mga kabataan yan.
Sigurado na yan. Ito po yung ano, ito po yung gilid nung ano nung bahay na pinaglulutuan. Tapat lang po nung bahay nila. Tabing ilog pala talaga po. Tapos pag masama daw po ang panahon, po, pag tumataas po ang tubig, umaabot po ng gangga bayawang po ang tubig dito. Ganda pala dito. Kaso ayan po, malabo po yung tubig. Kasi ano po yan eh, nasa tubig alat po yan. Opo, brackish water po yan. Ayan, mga bakawan po yun nasa kabila. Ay, ang lamig pala dito. Po sila nagluluto sa loob. Kunting salo-salo lang po mga kapambihira, opo. Maraming salamat po doon sa ano, doon sa nag-sponsor po kay sa vlog natin ngayon para po sa birthday ni Kenth, opo. Kay Tita Lynn ng Sydney, opo, Sydney, Australia. Thank you so much po. At kay Tita Rina ng ano ng California, opo. Salamat po sa inyo at kahit paano po ay masaya po si Kenth. Mamaya po di ko pa po na ibibigay yung mga binili nating laruan sa kanya. Nagbili po tayo ng scooter saka ng bola. Opo, kasi gusto po natin makita si Kenth na naglalaro. Opo. Para ma-encourage po siya na maglaro ulit. Opo, maging masaya siya. At sa tingin ko po ay magugustuhan niya. Kasi ano, meron po ditong plaza sa gitna sa may tapat po ng bahay nila na pwede po siya maglaro doon. Ayan mga kapambihira, duyan-duyan po muna tayo kasi habang nagluluto po sila, pinabayaan na po natin sila magluto at sanay-sanay man po sila magluto. Ito po yung kubo-kubo nila Kenth, tapos yan po yung bahay nila. Dito po sila nanay gagawa ng pawid. Ayan po yung mga ano, mga ano tawag dito, mga balingway na ginagamit po sa panahi. May mga May mga halaman pala si nanay dito, mga bulaklak. Ayan. Kaso napaka-limited lang talaga po ng space dito na pwedeng pagtaniman. Besides po, ano po ang lupa dito, medyo maalat, kaya yung mga tumutubong halaman sa tahik ay yung iba ay hindi po dito nabubuhay. Wala rin po dito ang iba mga puno na makikita kayo kundi mga mangrove lang. Wala ditong puno ng mangga. Yan, mga nipa, tapos mga mangrove, mga bakawan po nasa likod natin. Ayan, oh. Tutulog po muna tayo kasi matagal-tagal pa po yung mga pagluluto po nila. Maabutin pa po ng ano, ng mga isang oras mahigit pa. Ito po ang aming simpleng handa kay Kent, mga kapambihira.
Ella!
Ayan po.
Jack Jack! Si Russell!
Spaghetti, sarap.
Palabasin mo na dito!
Nay, ano pa niluluto mo dyan?
Yung babong chicken.
Chicken!
Ay, di pa tapos?
Di pa.
Ito na may birthday, happy birthday, Joy.
Ay, dami naman pala oh. Pwede magtawagin buong barangay.
Kaya nga, oh.
<laughs>
Kaya nga, pinatawag ko na yung mga bata.
Ay, di pa pala tapos.
Di pa nga.
Tapusin mo na yun, baka
Mabitin.
mabitin.
Kaya tatawag ko nga yung mga bata at oh. Kaya nga, dinadamihan ko na ng lagay.
Butit may napistuhan tayong malawak-lawak.
Ah, oo naman. Pag sa pwesto ay wala namang problema yan dito.
Pahinigin
Hindi naman tayo ito pwedeng palakasan ng apoy ay.
Bakit?
Ay, masusunog. Mahisunog hilaw.
Ayan po ang niluluto namin oh.
Kaya kailangan yan.
Nakatulog na ako. Sarap po ng tulog ko.
Kailangan mahina apoy.
<laughs>
Ay, oo. Ay, Diyos ko.
Ayan, tapos na po yung aming niluluto at magkakantahan na kami at magkakainan na para sa celebration ng birthday po ni Kenth, mga kapambihira. Ito po si Kenth, oh. Kenth! Ay, parang di masaya, inaantok.
Nasaktahan pa.
<laughs> Nasaktuhan. Ulit. Ah, ito po si Kenth, oh. Kenth, oh, yan na yung wish mo. Nain na po yung mga, nain na yung mga handa mo. Masaya ka sa birthday mo? Masaya ka? Mm. Oh, at may mga bisita pati si Kenth, oh.
Anong wish mo?
Yung pong kandila anong cake ay ano, ito po yung birthday ni, ay ito po yung ano, cake ni Kenth. Yung may kandila ka dyan natin?
Baka meron tayo May kandila na malaki.
Di mo daw, hanapan mo daw. Ay, di yun pwede, wag yun. <laughs> Daming kalaro pala dito ni Kenth, oh.
Wala, tinapon ko.
Mga pinsan mo yan lahat? Ha? Mga pinsan mo yan lahat? Sila?
Awal.
Mga pinsan mo? Ah.
Opo, mga pinsan yan lahat. Opo. Walang pa nga yan. Nasa pa nga nasa. Hoy, Jay Jay!
Bimbuhok mo naman.
Si Linlay baga, di pa dito yun si Jay Jay.
Ito po yung ano, yung plaza na ano, na sa harapan ng bahay nila. Tapos, ito po yung binili nating ano, binili nating scooter kay Kenth. Kay Kenth po ito. Sa tingin ko po ay makakapaglaro pa po nito si Kenth. Ayan, scooter po para makapag-exercise po siya. Okay na siguro yan.
Nagagaling, brother.
Kantahan nyo na lang. Kantahan nyo na lang.
O sige, makanta tayo kay Kent. O kanta, 1, 2, 3, go!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Mas masaya pa yung ano, mga bata kaysa sa'yo.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ulit, mabilis. 1.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Okay, happy birthday,
Happy birthday, Ken!
Happy birthday, Kuya Ken.
Kent! Oh, anong wish nyo kay Kuya Kent? Anong wish nyo?
Sana gumaling na po si Kuya Ken.
Sana gumaling na po siya.
Ikaw, anong wish mo kay Kent?
Sana po sabihin mo.
Sana po
Malusog.
magbago na siya.
Magbago na.
Bago na evolution.
<laughs> Bakit? Masama ang ugali ni Kent? Di naman. <laughs>
Hindi. Wala akong maisip.
Ah, wala maisip. Ikaw, anong wish mo kay Kent?
Sana po maging malusog siya.
Ah, oh, sige. Oh, Kent. Kent, anong wish mo?
Wish mo sarili mo.
Mag-pray ka na lang. Mag-wish ka. Anong wish mo? Anong wish mo? Na ito na yung ano, yung request mo sa amin. Hinanda ka na namin. Kent, ay parang di ka naman masaya. <laughs> Parang di ka naman masaya. Hinandaan ka namin.
Mag-thank you ka tapos ay mag...
Oo. Galing yan kay Tita Lynn ng Sydney saka kay Tita Rina.
Salamat po.
Tapos ito, binigyan ka namin ng regalo. Ito. O ito. Kuya, paano nga? Patanggal nga ng tali. Patanggal.
Pang-exercise sa maga.
Ganda naman.
Kutsilyo mo na. Gunting mo na.
Ah, kutsilyo nga.
Sige, makain na tayo. O sino ma-pray sa pagkain? O pray na sa pagkain. Sino ma-pray?
Namin, salamat po sa hinihanda niyo pong pagkain sa amin. At lubos po nagpapasalamat po kami sa binigay niyo po sa amin na pagkain.
Dapat tutoy, nandito ito katabi mo at ito ay regalo para sa'yo.
At
Sige, tuloy, continue.
Sana po mabusog kami lahat.
sana po mabusog po kami lahat sa hinanda nila pagkain para sa amin. Yun lang po.
Hindi naman ako madinig.
Salamat.
Amen.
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 Ayan.
Hindi naman madinig yung sinabi mo.
Espiritu Santo, amen.
Dinig.
O, kain na na. Atak na.
Kain na. Umatak na kayo.
O sige, atak na. Ate, ikaw nang bahala dyan sa mga bata.
Adada, ikaw nang bahala dyan at baka di magkaano.
Magrarambol kayo, magrarambol. Ako na, ako na, ako na.
Sando ka man bawat isa.
Sige na, patok na.
Ako na, ako na, dali, ako na. Ako na lang.
Ito po si Kent, mga kapambihira.
Doon mo na ibigay, oh!
May regalo pa ako kay Kent ay.
Ano?
Tapos hindi naman naka-smile.
Kaso di nga naka-smile si Kent.
Oo.
Totoy naman, ngiti-ngiti naman, tapos ikaw naman ay...
Sir!
Oh.
Wow!
Kento, may regalo pa ako sa iyo. Oh, bola.
Wow!
Oh.
Ang ganda!
Para maglaro ka. Hawakan mo.
Ang ganda!
Sana all!
Para maglaro-laro ka dyan sa labas ha, pagmamaga.
Ngiti naman! Ngumiti naman kahit
Ha?
Ngiti ka rin.
kaunti lang.
Para mag-basketball.
Oh, Kent, oh, picture tayo, picture tayo.
Picture daw kay ano ka ni brother.
Picture tayo, ngiti ka. 1, 2, 3.
Hawakan mo kaya kahit yung bola mo.
Hawakan mo anak ko yung bola, hawakan mo.
Hawakan mo yung bola, hawakan mo yung bola, dali.
Salamat po.
Kumando ka na lang mamaya.
1, 2, 3.
Salamat ka pati anak ko.
Kay, ano ito dito kay?
Yan.
Ngiti ka, smile ka.
Sige na.
Yan. O, di, saya ng mukha. Ay, hindi na tawa ay mada.
Ayan, ayos. Ayan na po, nagkakagulo na sa pagkain.
Yan, natawa na.
Tawa naman dyan!
Ay, ganda ng bola ng anak ko.
Kutsara po.
Palding.
Kutsara.
Wait lang, wait
Kutsara po.
Kain na po, alin ang kung gusto mong chicken?
lang, wait lang. Mahina ang kalaban, sabi.
Lola Banji.
Ayan na po,
Alin anak ko?
Lola Banji.
sinasandok na po nila Lucky.
Ha?
Ang dami na ng ano.
Lola Banji.
Ay, bibigyan kita nito.
Kulang pa po yung bata niyan.
Lola Banji.
Pwede yan sa kanya, pwede yan.
Lola Banji.
Pambihira lang.
Kunti lang, kunti lang ate.
Kutsara.
Bihira man lang pati.
Magkaparehas kayo ni Kuya Ani, ano ni Ayan.
Ha?
Si Ayan, ganyan din.
Kahit mainit iyak, kape ang kailangan ko.
Ay, kain-kain kanta kape yun. Si Bing!
Masarap lang sa ate magluto.
Spaghetti? Nilagyan niyo ng condense.
Mama,
Ganito kami magtimpla ng
Ganito dito pag nagluluto ng ano, condense.
Kasi nagluto. Sabi? Ako.
Kaya na kuya.
Hindi ko yung gaano nilagyan ng magic sarap kasi bata ang kakain.
Buntis. Oo. Pag bata kasi hindi gaano nilagyan ng magic sarap.
Ano, kanya-kanyang pesto na. Oh. Nagtago na yung isa oh. <laughs>
Takot si Jasmine sa video!
Mga ayaw masilip, ang matatakaw.
Panoodin niyo yan, Jasmine. Kumuha ka sa bahay ko, Sarah, ha?
Ayan po, masaya po yung mga bata. Busog-busog oh.
Hoy, Marvin!
Ayan po yung mga bata oh. Kanya-kanyang pesto oh. <laughs> 85, sige. Ano Ken, pakabusog ka Ken. At handa mo yan.
Dada pengi.
Girl, malamig to. Doon na.
Dada pengi.
Maglinis dito, ha? Hoy, kanino pagkain ito?
Ayan, magpapalaro po tayo sa kanila. Mamaya. <laughs> Papalaro po tayo. Magpapalaro po tayo yung papatamaan po nila tong ano, itong bote. Galing po sila doon, patatamaan po nila ng gulong. Ayan. Ano po muna, Children's Edition po muna tayo mamaya po yung mga matanda.
500.
O sige, game na.
Babae muna daw.
Teka lang. Sige. <laughs>
Beng!
Oh, next. Next, next.
Pag nakatira na sa
500 yan, 500.
Patanga mo! Patanga mo!
Go, Inana!
Sa yan. Wala. Yung maswerteng bata lang makakapanalo, isa lang.
Pag walang nanalo, ay di wala.
Pag nanalo, isang oras.
Ay! Ay! Ay!
Naku, nagbalik.
Ay! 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 Ay!
Tinamaan!
Ay! Ay! Anong pangalan mo?
Siyempre.
Chantel, oh.
Ay, nainabot. Lang.
Ano naman? Older version naman, older version, dali. Kukuha.
Ano, sige. Okay na kuya?
O sige, game.
Layo! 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 Layo!
O sige, sino sunod?
Nagbibideo pa ako eh.
O mag-asawa.
<laughs> Yeah, layo din! Layo din! Pagulong mo.
Next, next. Ay, buntis, swerte yan.
<laughs> Dalawa yan, dalawa!
Dalawa yan, may energy yan.
Ay, nagtibay! Ala!
Ay, ala, tinamaan yung bata.
Mahal yung bata.
Pabili sana ng tsinelas.
Yo! <laughs>
Ay, ang layo!
Tinamaan nga ng bata kanina.
Ay, layo!
Ay, natipay.
Iyak yung bata.
Nay, sali na, nay.
Diri po sa kanong.
Ay, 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 ay!
Layo. May pa yung bata, nasa bata.
Mga lalaki na. Hindi yan, hindi yan. Oh, last time na lang. Pag wala pa nanalo, kukuhain ko na yung 500. <laughs>
Ay, basag! <laughs>
Ay, mabuti ka!
Diba?
Ay, mabuti ka! Mabuti ka! Mabuti ka!
Ina? Yung mag-ina nakadali.
Grabe ba? Ala, basag yung bote. <laughs>
Basag ang buti.
Sabing las ay talagang inano na.
Pambira.
Yung mag-ina ito, grabe!
Magnanay po ang nanalo. Ito po si ate. Oh. Nasaan yung isa? Oh, picture kayo. <laughs> Yan po yung dalawang nanalo.
Mag-ina po ang nanalo.
<laughs> Mag-inang nanalo, pambira yan.
Pambira nga naman.
Araw nyo ngayon.
Po yung binili nating scooter kay Kenth. Try mo daw, Kenth. Sipa mo daw, try mo daw, subukan mo daw.
Sipa mo lang yung isa, sipa.
Hindi pa, hinay na lang.
Mabagal lang, mabagal lang. Try mo daw. Kaya mo yan.
Humawa ka ng ganito, tuto yan. Ano.
Kaya nga ni nanay, oh. Oh.
Tanggalin lang. Sige.
Sige na, try mo daw. Marunong ka? Ah, nahihiya. O, mapapicture na lang tayo.
Nahihiya. O sige, picture na lang. Picture.
Yeah. Dito ka daw. Ayan po ang ano natin, oh. Dito ka daw, Kenth. Dito ka daw, banda. Ito po ang binili nating ano, scooter kay Kenth, oh. Tapos yung bola. Asan yung bola mo?
Akin.
Asan yung bola mo? Yung bola ni Kenth, oh. Makakapaglaro-laro po yan dito si Kenth kasi may plaza po dito sa harapan ng bahay nila. Malaro-laro ka sa umaga ha, para makapag-exercise ka. Tapos maligo ka araw-araw ha. Masaya ka man sa birthday mo? Ha? Masaya ka man? Simple lang yung handaan natin ano, pero masaya man ano. Sige. Ayan, maraming maraming salamat po mga kapambihira. Thank you so much po sa ano, sa mga nagregalo po kay Kenth.
Salamat po, Tita Lina, Tita Lina.
Ayan. Ayan, thank you so much po mga kapambihira. Tinapon na po tayo ng hapon, mauwi na po tayo. Salamat po sa ano, sa inyong panonood sa ating channel. Salamat po sa mga nag-sponsor po kay Kenth, kay Tita Lynn ng Sydney at kay Tita Rina from California. Thank you so much po. <clears throat> Yung nagbili po tayo ng ano, nagbili po tayo ng scooter saka nung bola, halagang ano po yun, halagang 2,000 plus po yun. Tapos yung pong ginamit natin sa handaan ni Kenth, opo, doon po natin ginamit yung binigay po ninyo, tapos yung kunting papremyo po dun sa palaro natin. Thank you so much po. God bless you po. Bye-bye. Salamat po mga kapambihira.